Um, hi guys, ari naman kita subong sa plaza sang uh, Dumarao mga idol. Kag ari naman mga idol oh. Bali one hundred ang ibilin ko diri sa mga solid supporter naton. Ari ang sticker ta mga idol oh. Kag one hundred nga ipamahaw nyo mga idol. So sa mga solid supporter ta kay gayunan nyo na ni. Diri kita subong sa plaza sang Dumarao kag wala pa tawo. Subong diri mga idol nan. Nami kay wala diri tawo so makabutang kita sang mayo sini. So ari mga idol nan. In front lang ni sang uh, Jose Rizal mga idol. Araw, dire oh. Yan. So dire ko lang ibutang mga idol oh.
Kuha te, jackpot ya eh.
Yes, sa mga kwa mga idol, dire oh. Nan. Ne? Dire lang mga idol nan. Oh. Itago ko yun mga idol ah. Kay one hundred pesos ni daan. Ayan, nakatago siya mga idol. Hindi makita, hindi siya halata. So, ari lang mga idol oh. Hatagan ko kamuklo. Dire lang ko, dire sa kahoy nga ni oh. Oh. Mahangin dire mga idol. Dire sa kahoy nga ni. In front lang sang ano, Jose Rizal. In front man sang uh, simbahan mga idol. Ara. So sa mga solid supporter ta dyan mga idol, please uh, like and follow para maging update kamo mga idol sa aton nga mga isunod nga ibutang. So i-follow nyo ko mga idol and share man para at least sa mga sunod nyo man nga mga or mga relatives nyo, basi kag sila man makakuha sini dire. Dire lang oh. So thank you so much mga idol sa mga solid supporter naton.
Kag sa mga nagapang
Kag um ara mga idol, bali shout out sa akin naman. <laughs> Basi kilala nila kita. So ara mga idol, bali i-share nyo lang mga idol ha. Kag amo lang to gyapon ang ginapangayo ko. Kung makuha nyo ni mga idol, bali send send pic lang kamo sa aton nga comment section para at least hindi man sang iban makadtuan kag hindi man sang kag hindi naman ang iban magruya dire. So thank you so much sa mga solid supporter and God bless sa mga kakwa sini. Good luck. Sa ano mambal mo, pre?
good luck sa makakuha ka, good luck man sa mga maintenance ang plaza, no? <laughs>
Yes, sir. <laughs> So yun mga idol, and gapa-thank you ko gali sa mga solid supporter ko di sa Dumarao kay daw damo mga supporter ta di gani gindako-dako ko. So next naman mga idol, um, abang-abang kag follow nyo gid mga idol ha. Follow nyo gid ang GALAWANGBERT T V para mas updated kamo sa mga sunod ta nga ibutang. So basi kag mas dako-dako pa niyang ibutang ta mga idol. So good luck and bye-bye sa liwat mga idol. Ari ang klota. Ara ang simbahan sang Dumarao. Kag ari ang si Rizal. Then ari ang puno. Then ari ang sa tunga nga na. So dire lang na mga idol oh. Dire oh. Nan. Pangitaan nyo lang na da. Dira ang sticker kag ang one hundred. So thank you so much and God bless and bye-bye. Ikaw pre, ano mambal mo gid?
Bye-bye.
Yes sir.